Fish pan, oh. Ito na po yung fish pan. Malapit nang naiga lahat. At dito na yung mga isda. Yan. Diyan sa Tupperware natin. Yan. Yan ang sistema paglipat ng similya. Ito ang porma ng ano. Drain out. Yan. Nagde-drain ang tubig yan pababa. Kasama yung mga isda. Parang binalagbag lang natin yung plastic PVC para may mag ano na butas, mukhang na butas para daanan ng tubig. Kaya ganyan. Tingnan natin yung sa labas. Yan oh. May tabo na may mga butas-butas. Diyan dumaan yung tubig at masasala yung hito. Nasa tabo yung hito. At ang tubig nalabas na sa screen ng tabo. At ilagay namin ito sa kabilang pispan na may mga similya na doon, kasi sa mataas pa ang tubig dito, kinukuha na yung mga isda na iba at inilagay doon sa kabilang pispan. Kasi ito, yung sinasabi ko na sa inyo na sa mga edad na ito ay bumabaho yung flooring, di na kaya ng indigenous microorganism na kainin yung lahat ng mga dumi ng isda dahil sa dami na ng kinain ng isda, dahil malaki na sila. Kaya nilipat natin sila sa bagong fish pan na malaki pa dito. Kasi ang ganitong mga isda, kailangan nila ng malaking lugar na tutubuan nila. Fry pa. Kapag ka maging fingerlings na sila, pwede mo na silang ikumpak sa isang sisidla na maliit kahit madami sila, dahil Fully developed na yung kanilang arborescent organ at kaya na nilang kumuha ng hangin na raw na gamitin nila sa kanilang katawan. Kaya ganito lang ang sistema namin pagpapalabas ng mga isda dyan papunta doon sa likod at malabas yan lahat. At buti na lang dahil sa katagalan na namin nagsisimilya ng hito, alam na namin kung papaano na itratar yung prispan na hindi magkaroon ng maraming mga algae <coughs> o phytoplankton. Kasi pag marami noon, yung lablab, pagka maraming lablab, mahirapan ka nga mag-drain out sa isda palabas sa mga ganitong edad dahil maiipit sila sa mga lablab at yung screen mo rin na nagsasala, mahirapan na magsala dahil sa dami ng lablab. Kaya hindi namin pinatubo yung lablab sa mga ganitong edad para hindi magkaroon ng problema sa pag-drain out sa tubig. So, ano lang ito, puro isda lang talaga. At saka yung mga residyo na pagkain na hindi nila nauubos or mga dumi na nila na hindi rin tumitigas, parang powderized lang din. Yun ang ginagawa namin para hindi kami mahirapan ng pagkuha ng mga isda. Be, nilagay ko na yung ano no, yung ito ang ano, ito yung mga similya oh. Nilagay ko na sa ano, Tupperware. Pagkatapos yung mga sobra-sobra sa uli at ibigay doon sa labas para isasalod na naman. Yan. Pagkatapos anuhin ito, bubunutin ito. Yan. Para lumabas na naman yung tubig kasama yung isda.
At ang mga similya dito, nadadagdagan na naman. Kapag ka sobrang dami na jud, hindi na makaya ng balde at saka tubig yung pati yung pantat, mahirapan ng huminga, naghahangla na, wala nang sa ilalim, nasa ibabaw na lahat. Ibig sabihin, naghihirap na yung manghinga. Ilagay na ito doon sa pispan. Pero parang ganito lang, hindi pa yan nagka-problema. Maganda pa ang kanilang pakiramdam. Kaya tuloy-tuloy lang sa trabaho. Pagkaganyan para ang sistema. Yan. At nalabas na yung mga ano, isda. Yan. Yan. Yan lang ang sistema ng pagkalabas ng mga isda. Papunta doon sa
Kaya siguro diha o dito.
kulang pa ni. Kana siguro pagkahuman anak. Yan. Parang last na ito. Pagka tapos last na muna kasi marami na dito sa balde. Ihatid muna doon sa kabila. Katapos mag-ano uli, ganyan uli. Hanggang sa maubos lahat ito. At isprehan namin ng tubig para maubos talaga yung mga isda lahat sa pagpasok dyan. Malinis yung pispa natin dahil hindi natin pinatubo yung lablab or mga lumot para hindi tayo mahirapan magsala ng mga maliliit na isda. Yan. At saka powderize yung mga dumi nila para masabay lang sa pag-anod sa tubig at hindi isda ang kuan. Hindi isda yung maiipit nila dahil sa powder sila. Yan.
Kahit hindi sila dead fish, but they can go with the flow tungod sa dami nila. <laughs> Hindi na dyan ma-apply yung only dead fish can go with the flow. Kasi sa sobrang dami nila at parang ayaw na nila sa sisidlang ito dahil may baho na sa flooring, sasama din sila sa ano, sa tubig. Tingnan niyo yung ano, oh. Nagsimula ng magkaroon ng maghihirap ng paghinga, oh. Mag-ano yan? Maghahangla yan. Sira natin. Ikuan sa ni. Yan, ito oh. Yung mga isda yan lahat. Yan. Doon na sa balde lahat. At ihatid na namin ito sa kabilang pispan dahil sobrang dami na. Yan.